Balak sanang gamitin pangpagamot ng mga mata ni Pedro Abogado ang kita niya sa kanyang 3,000 square meters na bukirin na dati umanong umaani ng 80 kaban ng palay na sinakop ng CLLEX Phase 1 sa barangay Poblacion East 1, bayan ng Aliaga.
Pangkaraniwang ani namin, lalo na kung tagulan, sa mga 40, ganun lang. Pero kung tag-araw, humihigit. At ang pinakamalaki kong inani ron, 80 nga. Eh, dalawang kaban na lang ang inaani ko. Dahil kasi, maluwang-luwang pa rin naman sana yon. Kaya lang, kung nalagyan na nga ng karsada, sumukal na yung gilid, dinadaga naman. Hindi ko na makaya awatin ng daga. Kaya pagkain lang, hirap pa ako makakuha.
Pero mabubulag na anya siya ay hindi pa niya matanaw ang pag-asa dahil makalipas ng 6 na taon ay hindi pa rin siya nababayaran ng buo sa 70 pesos per square meter na halaga ng kanyang lote.
Baka makayang ipagamot ko rin mata ko na yun eh. Binayaran lang ng mga panahon na yun. Nung kunin nila yung bukid, sabi, kung tatanggalin lahat, artificial na ako ng kwan, nasa 200.
Natuklasan ng TV48 na hindi lamang si Pedro ang pabalik-balik sa tanggapan ng DPWH para maningil, nag-aayos ng mga requirements at nagbabayad pa rin hanggang ngayon taon-taon ng amilyar. Dahil sa barangay Santa Monica ay marami pa rin at 40 magsasaka doon ang partial o kalahati lamang daw ang ibinayad sa kanila.
Kawawa. Dahil kasi unang-una, yung dinaanan nila, hindi na umani ng lupa ang pagkain namin, yung tanim. Ala namang binigay na libre kami sa buwis. Yun eh. Kami pa rin ang nagbubuwis ngayon sa dinaanan nila. Oo, dahil nagbayad ako ng buwis kasama yung na binayaran ko.
Hindi po mahihirapan. Kukuha kami ng death certificate, birth certificate, puro original po. Then yearly, gusto nila bago ng bago, eh ando na yung aming mga requirements. So, na-expired daw yung, hindi ba, gano'n ang sabi nila, na-expired daw yung aming Power of attorney, ganun ba? Yung power of attorney na yun, may ano. Ang gusto po nila puro original. Nung una, alam ko, original pinasa ko. Sabi na naman nila, Xerox na naman daw, scan. Ang hirap po kasi kumuha ng mga kwan. Pero ang akin ngayon, ayun na lang, yung mga yearly na CTC na bago, yearly na notary, ano ba yung tawag na yun? Power of attorney, yun po yun.
Nang bisitahin namin ang bahagi ng CLLEX sa San Juan at San Eustacio, bayan ng Aliaga, ay naabutan naming sarado pa rin ang mga ito at may ilan pang mga gumagawa doon. Samantalang sa mga balitang ipinapalabas ng DPWH ay dapat nabuksan na ito ngayong kalahatian ng taong 2023. Nakipag-ugnayan na ang TV48 sa DPWH Unified Project Management Office na siyang may hawak ng CLLEX Project dahil maging si Governor Aurelio Umali ay nais ding malaman mula mismo sa kanila ang kasagutan kung ano na nga ba ang estado ng proyektong ito.
2018 pa nyo pangako na matatapos.
At kung kailan nga ba mababayaran ang mga magsasaka na nasakop ng CLLEX ang lupain.
Gob, sana matulungan niyo kami sa aming problema. Talaga pong yung mga hipag at bayaw, kung matatanda sa akin, puro senior na kami. Kailangan na po kasi kung meron po sana matulungan niyo kami. Matatanda na yung mga hipag at bayaw ko, puro may mga sakit na. Kaya kung po pwede po, sana po matulungan niyo kami.
Ako po si Philip Double P. Piccio para sa Balitang Unang Sigaw.